Alright, mga kapatid, welcome back po sa Coach Hadjie Vlog. Thank you po sa preparasyon na to at sa umagang ipinagkaloob sa atin. Salamat po. Medyo natagalan po ako mag-upload uli ng video ko dahil medyo nalungkot na, <laughs> na-drain ako masyado. Kagabi pa sana ako magbuka kaso wala eh. Talagang nawalan ako ng gana talaga sobra. Doon sa part na nangyari kay Tatay Digong na ako, parang di ako makapaniwala doon sa part na yun na bilang isang dating pangulo, di ba? Nagawa yun sa isang parte na yun. Dating pangulo pa po yan at vice president yung anak, di ba? Kaya ano pa, lalo na sa ating mga ordinaryong mamamayan. Ang atin lang naman po mga kapatid ay ito, bilang demokratikong bansa, di ba? Dapat na ipatutupad yung tinatawag na due process, di ba? Kasi hindi naman tayo magaling sa isang parte naman, pero nakita natin walang due process eh. Oo nga, inaamin natin na nagkaroon na sila ng kaunting hidwaan sa part ng Marcos at saka part ng Duterte. Pero bilang Pilipino, di ba, eh, bagamat magkaiba kayo na ng pananaw sa bawat isa, nagkahiwalay na, eh, karapatan din ng isang individual na Pilipino na magkaroon din siya ng due process, di ba? Sa mga batas na, di ba? Kasi yung lahat ng bagay na yan, di ba? Yung tinatawag na legal remedies, eh, karapatan mong i-apply sa sarili mo, di ba? Bakit nasabi natin na hindi nabigyan ng due process ang dating Pangulo? Kasi wala eh. Yung warrant of arrest, di ba? Kung tawagin natin, late na siya. Bukod doon, nung binasa ni General Torre sa cellphone, medyo kwan siya. Di ba? Dapat nakadokumento yan, tamang kwan, hindi sa cellphone, di ba? Tapos, babasahan ka ng Miranda, di ba? Rights, di ba? Tapos, bukod dun, bilang pagkilala sa batas, di ba? Pagkilala sa, kaya nakakalungkot, di ba? Talagang nawalan ako ng gagkuhan. Parang nawalan ako ng gana sa mga bagay na alam naman natin na sila ay mga alagad ng batas, nagpapatupad ng batas, pero hindi marunong sumunod sa batas, di ba? Bakit ko nasabi hindi marunong? Dahil hindi nabigyan nga po ng due process. Nagkaroon sila ng pagkakataon na dumulog, di ba? Ito maliwanag po ito. Dumulog sa Supreme Court, di ba? Nag-file sila ng petition para wag matuloy yung pagsasakay, di ba? O maalis ang dating Pangulo dito sa ating bansa. Dapat, di ba? Iyon yung mga legal remedies, di ba? Di ba mga kapatid? Legal remedies po yun.
Pero pinakinggan ba? Di ba pwede dapat kinon man lang mga 24 hours, hinintay kung ano man ang kwan ng Supreme Court, kung ano maging desisyon, base doon sa naglabas ng TRO, pero sinunod ba? Di ba? Legal remedies yun eh. Karapatan natin mga mamamayang Pilipino. Sino ba ang mga Duterte? Di ba ang mga Pilipino? Bagamat, oo, nagkaroon ng mga hidwaan, ng kaunti, ng mga salitaan, mga bagay, nagkahiwalay sa isang parte na dati magkasama, lalo sa Vice President. Pero, di ba, bilang individual at Pilipino, karapatan mo rin gamitin yung mga legal na remedies para doon sa isang parte nun. Para questionin yung jurisdiction ng ICC, kung talaga bang may jurisdiction sila na hulihin ang dating Pangulo o arestuhin. Ang matindi to, mga kapatid, imagine mo, nagpetisyon sila sa Supreme Court sa pangunguna na Vic Rodriguez at saka ni Attorney Torreon, di ba? Kasama yan dyan si Kuan, mga abogado, para mapigilan yung pag-alis, di ba? Isinakay na sa eroplano, di ba? Na hindi man lang nabigyan ng pagkakataon ang dating Pangulo na mabigyan siya ng tinatawag na due process. Kaya doon ako nalungkot, sobrang nalungkot ako doon sa part na yon. Hindi dahil sa ano paman. Alam natin kung siya ay may pagkakasala o anong nilabag na batas sa isang parte, eh pananagutan niya yon. Pero yung mga legal remedies, dapat na i-apply yan sa bawat individual na Pilipino. Ikaw ba, Pilipino ka ba? General Torre, di ba? Pilipino ka ba? Alam ko, Pilipino ka naman eh. BBM, di ba? Pilipino ka naman eh. Di ba? Bilang mamamayang Pilipino, di ba? Karapatan din ng bawat isa bilang otoridad kayo, di ba? Sa isang parte na yon, eh, magamit nila yung tinatawag na legal remedies. Kaya nga sila na dumudulog sa Supreme Court para alamin o questionin yung legality ng warrant of arrest. Kung tama ba. Yun lang naman ang kailangan doon. Kung tama ba na yung paglabas ng warrant of arrest ay naangkop doon sa parte na yon, kaya nagpetition sila. Certiorari. Bulol po ako doon, sorry po ah. Yun, di ba? Na sa pamamagitan na yon, malaman kung tama. Pero hindi na nila hinintay yun. Sinakay na nila sa eroplano. Ganun na ba talaga ang hustisya sa ating bayan? Pangulo pa po yan. Dating Pangulo ng Pilipinas. Mga Duterte. Di ba? Yun lang naman ang tinatanong ko doon. Wala na ba tayong karapatan na gamitin yung mga legal remedies na yan? Basta na lang isasakay na walang... Sinong... Ito nga ang tanong natin, di ba? Mayroon bang dokumento na magsasabi na isakay nyo na po yan?
Di ba? May warrant of arrest. Oo, kung totoo man po yan, kung talaga may warrant. Pero nagpetisyon sila. Di ba marapat lang na pakinggan din o hintayin muna kung anong sasabihin ng Supreme Court? Hindi basta-basta lang isinakay na wala man lang dokumento na katunayan na ito. Di ba? Na kailangan na namin isakay ito. Di ba? Bilang karapatan natin, bilang Pilipino, gagamitin din natin yung mga legal remedies. Dumating man yung punto na ito, nararapat, na kailangan talagang dalhin doon. Wala tayong question. Sinabi ng Supreme Court yun eh. Kumbaga, ganun nga mangyari. Di ba? Sinabi ng Supreme Court yun. O, at least, napakinggan mo man lang yung side nila, yung tinatawag na due process. Nabigyan man lang siya ng due process. Basta na lang isinakay, na walang dokumento na magpapatunay na kailangan nyo ng isakayan, kailangan nyo ng dalhin doon sa Netherlands, di ba? Nasaan yung papel na yun na magpapatunay, di ba? Tinatawag yan, di ba? Extraordinary treaty yan, di ba? Sa bawat bansa, di ba? May treaty ba na magpapatunay na kailangan dalhin na doon, di ba? Natatandaan nyo yung si Mr. Jimenez, di ba? Bagamat naglabas na ang US ng ganito, pero dininig dito sa ating bayan kung papaano, di ba? Kung papaano dadalhin siya doon, pero binigyan siya ng pagkakataon dito na mapakinggan siya o mailahad yung kanyang mga sentimento niya, yung mga legal na pamamaraan na yan, di ba? Saka siya dinala doon. Yun ang tinatanong ko, mga kapatid. Nabigyan ba ng due process ang dating Pangulo doon sa part na yon? Hindi. Kinwestiyon sa Supreme Court, pero hindi man lang hinintay yung mga 24 hours kung ano magiging pasya ng Supreme Court. Bagamat naglabasan yung mga nagbigay ng TRO, pero pinakinggan ba? Di ba? Nakita natin, nagkuhan sila, pero hindi tayo sigurado kung talaga nag-TRO, di ba? Pero marami naglabasan, naglabas ng TRO ang ating Supreme Court, pero pinakinggan ba? Na pansamantala na pigilin para mabigyan ng due process ang dating Pangulo, di ba? Yun, doon ako nalungkot, mga kapatid. Bakit? Hindi na iginalang ang batas eh, di ba? Na ang batas ay bigyan mo siya ng karapatan, yung tinatawag na due process. Bukod dun, yung may mga legal remedies, kailangan mong gamitin yun for defense para sa'yo. Yung mga legal remedies na yan. Karapatan mo yun bilang Pilipino. Ay nakasaad yan sa ating saligang batas na pwede mo siyang gamitin. Marami nagsasabi, wala na, sabi niya. Kahit umiyak ka pa dyan, lumuha ka pa ng dugo dyan, wala ka nang magagawa doon. Tama po. Pero tandaan nyo, Kung sa inyo nangyari yun, yung ganong pangyayari, di ba, magko-question ka rin at gagamit ka rin ng legal remedies sa parte na yon bilang karapatan mo. Kumo ba? Magkaiba na sila, magkalaban na sila sa isang parte ng political. Eh, wala na siyang karapatan gamitin yung mga legal remedies. Hindi na bala siya pwedeng mai-avail niya yung tinatawag na due process sa ating bansang ito? Di ba? Ang ibig sabihin, yun nga, sa interview ng ating VP Sara, eh personal na, di ba? Yung mga bagay na ganyan, talagang pinilit, di ba? Kino-question eh, yung legality ng warrant of arrest ng ICC. Kasi nandoon yung tinatawag na jurisdiction. May jurisdiction ba ang ICC na arestuhin o kunin niyang isang Pilipino para dalhin doon sa ibang bansa, kanilang Netherlands? Kasi ang sabi doon, hindi na daw kailangan, di ba, basin may nakwenta na doon na lang magpaliwasan. Pero hindi. Karapatan niya na gamitin yung mga legal remedies. Karapatan niya na ma-avail yung pinakatawag na due process. Hindi mo naman kailangan doon ka na magpaliwanag eh. Nandun na yun eh. Wala ka na talaga magagawa. Pero dapat lagi natin intindihin o unawain ng bawat Pilipino may karapatan sa tinatawag na legal remedies at due process. Iyon yung dapat nating nauunawaan bilang isang Pilipino. Mga banyaga po sila eh, di ba? Ipinagkanulo ang isang Pilipino. Kaya tinatanong ko nga po eh, Pilipino ka po ba? Ako'y nagtatanong po. General Torre, BBM, alam ko po mga Pilipino po kayo eh, di ba? Sana naman binigyan niyo po siya ng tinatawag na due process at mga legal remedies na pwede niyang i-apply at questionin yung mga legality. Kung ano man ang sinabi doon sa inilabas na warrant of arrest, kung talagang totoo nga yun, legal ba yun, authenticated ba yun, yung warrant of arrest na yun? Di ba makarapatan mo lang bilang Pilipino, tanungin, alamin kung talagang authenticity yung warrant of arrest yun. Talagang nagmula ba doon? Karapatan mo yun eh. Iyon yung mga tinatawag na legal remedies. Bilang Pilipino, nandun yung due process. Di ba? Kaya nakakalungkot, mga kapatid. Bagamat gusto ko mula pa kagabi hanggang ngayon, di na, bakit? Nawalan ako ng gana sobra. Bakit? Ordinaryong mamamayan lang po ako.
Kung nagawa nila sa isang dating pangulo, sa kasalukuyan na vice presidente, na ganyan ang ginagawa, sino po ako? Sino po tayong mga ordinaryong mamamayan para hindi gawan din sa isang parte na yan, na samantalang yung may katungkulan, dating nanungkulan, ay nagawa. Kaya yun ang sinasabi, nakakalungkot, mga kapatid. Ang tawag doon, mga kapatid, shortcut po yun eh, shortcut. Bilang Pilipino, dapat naa-avail din natin yung mga ganon. Para mailahad din natin ang ating karapatan. Mailahad natin yung tinatawag ng mga legal remedies na yan. Inuulit ko nga po, yung mga due process na yan. Sana nakukuha natin yun. Naa-avail natin yun bilang demokratikong Pilipino, demokratikong bansa. Karapatan natin yun. Kasi nakasaad na yan sa ating saligang batas. 1987 Constitution. Nandoon, nakapaloob po yun eh. Di ba? Yung mga ganong karapatan na pwede mong gamitin yung mga legal remedies. Sa part na gusto mong kailangan yun, tanungin, questionin sa Supreme Court, lahat ng bagay na yon, para naman sa'yo, kung talaga nagkasala, wala tayong magagawa eh. Panagutan niya. Kung talaga may nilabag siyang batas. Pero wag naman sanang ipagkait sa bawat individual na Pilipino sa pangunguna, dating Pangulo, tayo, wag naman sanang ipagkait sa atin yung tinatawag na legal remedies at yung due process. Yun lang po talaga. Doon ako nalungkot. Sobra ako na, para bang niyuyurakan na po ang ating mga karapatan na samantalang nakasaad po sa atin saligang batas. Di ba? Dapat wag, hindi sino-shortcut. Lahat tayo dapat na-avail natin yun, yung isang parte na yun. Pero dahil di natin alam yung plan, yung mga strategy nila na i-eliminate ang mga Duterte, di natin alam eh. Pero sana naman, oo, kung nagkahiwalay man kayo dati magkasama sa Uniteam, sana naman yung karapatan na yun, huwag nyo namang ipagkait yung mga due process at legal remedies sa isang individual, sa isang Pilipino na karapatan niya. Karapatan natin bawat isang Pilipino na magamit natin yun para malaman natin yung legalidad ng mga bawat dokumento na ibinibigay sa atin para tayo i-prosecute o arestuhin. Dapat karapatan din natin na magamit yung mga legal remedies. Salamat at God bless. Nakakalungkot, mga kapatid. Kagabi pa, nawalan ako ng gana sobra. Nawalan ako ng gana.
Nagpapatupad ng batas, pero hindi marunong sumunod kung ano ang nakalaan o nakakuan sa batas na para sundin sa tama. Nakakalungkot, mga kapatid. Unang-unang lumalabag sa batas. Nagpapatupad ng batas pero sila hindi sumusunod sa tamang batas. Salamat po at God bless sana. Hindi dahil sa ano pa man, mga kapatid. Pag mali, mali. Pag tama. Salamat po.